O sige, magsandok ka na. Ayan na yung kuhol, oh. Kunti na lang natira. Sinampalukan na kuhol. Parang sinigang style, no?
Oo.
Oh, sandok ka na.
Mamaya.
Mau, alis ka dyan, Mau, kay baka maano kaya na yung kuhol, oh. Kukunti na lang. Ayan, sinampalukan na kuhol.
Sabaw. Sarap.
Sinigang style.
Sinampalok ko sa sampalok.
Sinigang style.
Mainit. Binanat-banatan nga eh. Kaya nagtira ako ng konti.
Lahat yan, inano, kakainin yung sa loob.
Oo. Malinis na yun eh.
Pang-apat na araw yan nakababad eh. Yan na oh. May sampalok. Tapos yan yung sabaw niya. Marin, mainit yan.
Mainit, mainit ito.
Sinigang.
Asan?
Sinigang style. Ayun.
Asan ang
Mil, alis ka dyan, Mil. Maano ka dyan? Ayan na, ang kuhol. Sinigang style.
Asan?
Yummy, yummy.
Yummy, yummy. Mga patay.
Siyempre, luto na. <laughs> Mga patay daw.